Yo, what's up sa inyo guys, no? So guys, nandito na naman kami sa flea market. Flea market day ngayon at titingin kami ng mga mabibili kung ano man ang pwedeng bilhin, ha?
Gusto mo kaya churros?
So titikman namin tong churros guys. Parang Mexican food yata yan. Churros. Tapos tikman ko yung churros. Sarap.
Tama na.
Ang tamis.
Ayaw mo?
Okay. Parang may saging siya, no? May laman siya saging. Matamis, may asukal, churros. Kasi may ano, may brown sugar siya na may, parang may nalasahan akong saging. Sa pakagat lang ako.
Mas masarap yung churros ni Jack.
Ha?
Mas masarap yung churros ni Jack. Magaling gumawa yan sa churros.
Guys, nauhaw kami. So, bibili kami nitong ano, Sunny D.
Kaso hindi ko alam paano buksan.
So, nauhaw kami. Pagkatapos kumain ng churros sa bib. <laughs> Sunny D.
Orange juice ko.
Parang orange juice. Bago sa aking paningin at panlasa. At yo guys, ang sinadya talaga namin dito ay yung punching bag. So nakakita kami. Natanong pa ni ano kung magkano. 75. Parang ganun din eh. Tawaran mo ng ano. Hindi, maganda pa naman to.
Naantay ko yung 70.
Atibay. Hindi, pwede mong tawaran ano. Sabihin mo ano, amigo, I will get it now for 45.
Hindi nila bibili.
Ay, ako tatawad. Paano ko sasabihin?
Baka magtingin pa tayo ng iba. Hindi naman mabibili yan.
Paano ko sasabihin sa English ng 45? Di ako tatawad.
Can you do 45?
Amigo, can you do 45 for this one? 45.
Oh, di kasama yung stand.
Oo nga, yung stand niya kasama nga. 45. 45. Tinatawaran namin ng 45. 50. 46.
For the stand too?
50. Teka, search ko lang kung magkano. So guys, naka-deal na kami. So 75 siya. Tumingin kami sa Amazon itong Everlast na punching bag. Ayan, nasa ang brand new niya nasa $100 pa mahigit. So dito nakuha lang namin ng 50 bucks. So tinatry ko ng 45, ayaw. Ah! Putang ina! <laughs> Charon, balot Penoy! Charon, balot Penoy! Grabe, yung hirap magbuhat tangina ng bigat-bigat pala ka ng heavy bag. Excuse me.
How much you pay for this?
50.
Oh, that's good.
Yeah.
Yeah.
<laughs>
Throw boxing, huh?
Aha. Grabe ang bigat. So guys, panalo na tong nakuha naming heavy bag. Everlast pa yung nabili namin. Bali yung gloves na binili namin yun, brand new yun, Everlast din yung tatak. Yo guys, so nandito pa rin kami sa ano, sa flea market. At hinatid lang namin sa sasakyan yung punching bag kasi sobrang bigat. Kakain kami dito ng binatog. Binatog ba? <laughs> Hindi namin alam yung pangalan, parang binatog lang sa Pilipinas yan.
Anong gusto mo kaya? Lagyan ng
Mais siya. Tignan niyo yung mais nila dito guys, iba't ibang flavor oh. May green, may pula, may yellow. Ano pangalan nun? Toasty Skit. Ano yan? Ano pangalan yan? Toasty.
S. <laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Basahin nyo nga guys. Ayan, ayan na ba ito? So ayan na siya. Parang may ano. Parang may gatas siya. Ah, may mais. Tikman ko lang yung ano, yung gatas. Oh, cheese. Cheese siya, cheese. Cheese yata. Titikman ko pa lang kung masarap. Ano yan, Sebe?
May Cheetos kuya, masarap.
Magkano yan?
Hindi ko alam.
Yung sa kanya, mais na may Cheetos. Binalutan ng Cheetos. Excuse me, how much is this? $6 and that? That one. $6, oh, thank you. So, basta ano, $6. $6 to $6. Ano, nabudol ka dun ah. 6. 6 times 50, 300. Hindi mo man tinawaran pe. <laughs> Nabudol ka dun, gagi. 300. 300 for this one. So, hindi ko alam kung mura na to dito o mahal.
Mura na.
Ah, mura na ba yan?
$7 yan eh.
So, dito guys, mura na daw dito. Pero sa atin dyan, di ba? Mahal na yung 300 pesos sa ganito lang sa mais na may cheese. Pucha, isang serving na ng ano yun, yung pangumagahan, hapunan, tsaka pangbuong maghapon na yung 300 na kainan eh. So guys, titikman ko na tong ano, tong, hindi ko alam kung anong pangalan to, Esquitos yung nakalagay doon kanina. May cheese siya na mais. Sarap. Lasang mais na may cheese siya. Mas masarap yung binatog pa rin sa Pilipinas. Pero ito kasi, kakaibang lasa siya ngayon dahil may cheese. So, medyo dahil naluan ng cheese, maalat-alat siya ng konti. Naglalaban yung alat tsaka yung lasa ng mais. So, kakain muna kami dito sa food truck. Mexican food truck. Mainit pag nandun ka sa initan. Pag dito naman sa nakasilong ka, malamig. Simoy ng hangin ngayon. Yo guys, nakakain na kami. Magkano lahat to, pe? So guys, total nito lahat na in-order namin ay $22. Ano to isa, pe?
Torta.
Ito. Asan dito yung ano? Ito.
Di pa.
Asada. So spicy, amigo.
Lagyan mo para
<laughs> What did you put spicy, amigo?
hindi manghang.
Ito.
Gago.
<laughs> Radish.
Mas maanghang yun. Like,
Pickles.
Oh.
Sarap. Panalo. Panalo 1,000 mo dito. Okay, titikman ko itong isa. Ano to isa, pe? Type 3 pa.
di pa.
Laman loob ng baka. Bito-bito ka ba to? Delicioso.
Di ba sabi ni Dora, delicioso?
Mexican ba siya, no? Dora.
Dora, mm.
Lagyan natin lemon.
Kaya pa ako rin ah.
Just ang sarap. So, enjoyin ko muna yung pagkain ko, guys. Yo! What's up sa inyo guys, no? So, nandito na kami sa bahay. Ito na yung binili naming punching bag. All set na. Jink, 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 jink. From the General Santos of the Philippines.
Pwede magano.
Yan lang, oh. Pitik, pitik, pitik lang. Oh. Hey!
Ha?